Yeah, good morning. Meron mo tayong napulot na cellphone kagabi at ito siya. Mga alas onse ng gabi. Ngayong umaga tumawag yung anak. Eh, hindi pa alam na nawawala pala itong cellphone. Ngayon, sasauli natin. Let's go! Sauli na natin tong cellphone. May isa pang tumawag. Eh, sino yung pangalan nun? Si Lani. Sauli natin sa Nara. So guys, buti na lang at yung may-ari dito lang sa Nara, no, sa unahan lang din sa amin. At doon lang daw sila sa katabi ng lugawan na kinakainan ko. Mabilis lang natin mapuntahan. Madadaanan ko lang din. At yun na, papunta na tayo doon. Guys, dito lang yung banda sa may bandang kaliwa. Yun. Yeah, tignan natin ang kanilang cellphone na nahulog.
Yeah. May kilala kayong Ronald? Macho?
Wala po. Wala. Mga guys. Cellphone kasi napulot ko kagabi. Ah.
So yun guys, nasauli na natin, no? At yun pala yung record, ah, video ko, hindi pala naka-record. Walang jo. Hindi tuloy na ano yung pag-uusap namin ni Kuya. Pero binigyan tayo ng isang daan. Tinanggap na natin para may panggas tayo kasi babiyahe na. Maghanap buhay na tayo. Bye-bye! Thank you for watching.